So guys, nandito po tayo sa treehouse. Ayan si Jessie. Jessie, akit na kayo dito. Kain na tayo. Ah, masyal-masyal kami. Relax, relax. Akyat na kayo at kain na tayo. Tanghali na.
Papa, hinabol namin yung lizard.
Nawi, dahan kayo pag akyat ha. Hindi mo kinaon si Jasmine.
Ha?
Hindi mo kinaon. Baka ka magdulas. Okay, akyat. <laughs> Huwag mo apakan yan. Diyan tayo kakain.
Saan tayo kakain?
Dito. Kain na tayo. Ah, meron tayong binalot.
Oh, init!
Salo-salo tayo. Mamaya na ulit tayo kakain. Eh wala eh. Wala tayong huli eh. Nagre-relax-relax lang tayo. Naglilibang-libang para makaiwas sa pagsiselfone ng mga bata.
Sayang.
O, hindi, hindi nagse-cellphone.
Sayang yung lizard.
Kain mo naman lizard. O, kain na kayo. Yan, pagkain namin.
Kukunin namin. Habol namin hinahabol.
Wash hand.
Siya na. Okay. Ikaw muna. Ako muna. Oo.